Huwag maligo sa oras na ito paglampas 70. Delikadong oras ng paligo para sa seniors. Kumusta mga ka-wisdom? Alam nyo ba na kahit simpleng paliligo, may tamang oras at maling oras? At kapag mali ang timing, lalo na kung nasa edad 70 ka na pataas, pwede itong magdala ng panganib sa buhay mo. Oo, tama ang narinig ninyo. Hindi lang basta kung saan at paano maligo, pati kung kailan. Marami sa atin, rutina na iyan. Bangon, pasok sa banyo, shower agad. Pero mga kaibigan, ang akala nating simpleng habit, pwedeng maging delikado at minsan nakamamatay pa. Ayon sa datos, libo-libong seniors taon-taon ang naoospital dahil sa mga aksidente o komplikasyon na nangyari habang naliligo. At madalas, hindi nila alam na oras lang pala ang problema. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang pinakadelikadong oras para maligo ang seniors at ang 6 na rason kung bakit napakahalaga ng tamang timing. At promise, yung huling tip na ibabahagi ko, bihira itong pinag-uusapan, pero pwede talagang magligtas ng buhay. Kaya siguraduhin ninyong tatapusin ang video na ito hanggang dulo. O, handa na ba kayo mga ka-wisdom? Simulan na natin. Number 1, morning blood pressure drop. Mga ka-wisdom, karamihan sa atin, pagkagising sa umaga, diretso shower. Pero alam nyo ba na ito pala ang pinakadelikadong oras? Ganito kasi iyan. Habang natutulog tayo, bumababa ang blood pressure. Pagbangon mo sa umaga, kailangan ng ilang minuto para makapag-adjust ang katawan. Pero kung maliligo ka agad, lalo na kung mainit ang tubig, lalong bumababa ang pressure. Ang resulta, hilo, panghihina, o biglang himatay. Ang tawag dito ay postural hypotension. At mas common ito sa seniors dahil mas mabagal na ang pag-adjust ng kanilang katawan. At isipin nyo, saan kayo hihimatayin? Sa banyo, isa sa pinakadelikadong lugar dahil madulas at matigas ang paligid. Kwento ni Mang Ed, 74.
Routine niya ang hot shower pagkagising. Ilang beses siyang muntik na mahimatay. Nang payuhan siya ng doktor na maghintay muna ng 30 minuto bago maligo, gumanda ang pakiramdam niya at mas ligtas na. Ngayon, tanong ko sa inyo, kayo ba agad bang naliligo pagkagising? I-share nyo sa comments. Kaya tip number 1, huwag magmadali. Bigyan ng oras ang katawan bago pumasok sa shower. Number 2, low blood sugar sa umaga. Isa pa, kapag naligo ka nang wala pang laman ang tiyan, delikado rin. Overnight, bumababa ang blood sugar. Kapag naligo ka ng gutom, pwedeng manghina, mamutla, o biglang mahilo. May mga seniors na nagko-collapse sa banyo dahil dito. Gaya ni Aling Dalia, 78, lagi siyang nahihilo tuwing maliligo sa umaga. Akala niya normal lang dahil tumatanda na. Pero nang payuhan ng anak niya na kumain muna ng konti kahit tinapay o saging, naalis ang hilo niya. Kaya tip number 2, mag-snack muna bago shower. Hindi kailangan heavy meal, kahit crackers lang o banana, sapat na. Number 3, pagkadulas at pagkahulog. Mga ka-wisdom, alam nating lahat, ang CR ang isa sa pinakadelikadong lugar sa bahay at mas mataas ang risk tuwing umaga. Pagkagising, groggy pa, matigas ang joints, mabagal ang reflexes. Kaya mas madali kang matumba o madulas. At alam niyo na kapag senior, simpleng pagdapa lang, pwedeng magresulta sa pilay o head injury. Kwento ni Lolo Anton, 80, shower agad siya bago sumikat ang araw. Pero isang umaga, nadulas siya at nabalian ng balikat. Matagal siyang nag-recover at nagkaroon pa ng takot maligo mag-isa. Pero nang maglagay siya ng grab bars, bath mat, at nagpalit ng schedule, bumalik ang tiwala niya. Minsan kasi, hindi natin priority ang banyo. Mas inuuna natin ang sala, kusina, o kwarto. Pero tandaan, mga ka-wisdom, ang banyo ang pinakanakakapinsalang parte ng bahay para sa seniors. Kaya tip number 3, siguraduhin na fully gising at alerto ka na bago maligo. At kung pwede, lagyan ng safety features ang banyo.
Number 4, epekto ng gamot. Mga seniors, karamihan sa atin may maintenance para sa high blood, diabetes o puso. Pero ang hindi alam ng marami, may oras na pinakamalakas ang epekto ng gamot. Kung iinumin mo agad ang gamot, tapos shower ka kaagad, pwedeng mag-drop ang BP o sugar level. May mga gamot din na nagdudulot ng hilo o antok. Si Ellen, 76, halos himatayin sa shower. Ang dahilan, ang BP meds niya, peak ang effect tuwing umaga, sakto habang naliligo siya. Nang inadjust ang oras ng paligo, nawala ang problema. Kaya tip number 4, planuhin ang paligo ayon sa gamot. Kumonsulta sa doktor para mas safe. Huwag basta-basta gayahin ang routine ng iba dahil bawat gamot may sariling oras ng epekto. Number 5, lamig ng panahon. Mga kawisdom, kapag malamig ang umaga, delikado rin ang shower. Imagine, galing ka sa malamig na kwarto, biglang init ng tubig, tapos lamig ulit paglabas. Shock ito sa katawan. Ang epekto? Pwedeng magpalpitations, chest pain, o pagkahilo. Kwento ni Laura, 81. Dahil tipid siya sa heater, malamig lagi ang bahay. Isang umaga, naligo siya at nandulas paglabas. Na-injure ang balakang niya. Simula noon, tiniyak niya munang mainit ang paligid bago maligo. Kaya tip number 5, siguraduhin na warm ang kwarto at banyo bago maligo. Kahit simpleng pagsara ng bintana o paglagay ng heater kung kaya, malaking tulong na. Number 6, pagligo ng mag-isa. Ito ang madalas nakakaligtaan, ang pagligo mag-isa sa bahay, lalo na kung madaling araw o late night. Kung may mangyari, madulas, mahimatay, o atakihin, walang makakakita agad. At sa medical emergencies, bawat minuto ay mahalaga. Kwento ni Mang Juan, 82, sanay maligo bago mag-umaga. Isang beses nadulas siya at tanghali na siya natagpuan ng anak. Mabuti at nakaligtas siya pero muntik nang maging malubha ang sitwasyon. Simula noon, nagpalit siya ng schedule, Naliligo na siya kapag gising na ang ibang tao sa bahay. Kaya tip number 6, siguraduhin na may makakaalam na naliligo ka. Kahit simpleng text, tawag, o check-in lang, malaking bagay na. Extra tip, kung may budget, maglagay ng maliit na bell o alarm sa banyo para kapag emergency, madali kang marinig. Kaya mga kawisdom, sino ba ang mag-aakala na pati oras ng paliligo may epekto pala sa ating kaligtasan? Tandaan ninyo, huwag maligo agad pagkagising. Kumain muna kahit konti. Hintayin maging alerto ang katawan. Planuhin ayon sa gamot. Painitin ang paligid bago maligo. At huwag maligo kapag totally mag-isa ka. Minsan iniisip natin, ay, simpleng shower lang ito. Pero sa edad natin, bawat hakbang ay dapat maingat. Dahil ang simpleng pagkakamali pwedeng magdala ng malaking problema. Kaya gusto ko kayong tanungin, kayo ba, anong oras kayo madalas maligo? At sa mga tips na ito, alin ang susubukan niyong baguhin? I-comment nyo sa baba. Gusto naming mabasa at matuto rin sa karanasan ninyo. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe. Dahil dito sa ating channel, ang kaligtasan at kalusugan ng ating mga seniors ang ating prioridad. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo muli sa susunod na video. Ingat lagi, mga ka-wisdom. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.